Good morning, guys! Mag-almusal tayo. Itong ulam namin, oh. Tatlong egg at saka ito, sinigang na shrimp na may bangus. Sarap ito. Sinigang na shrimp at saka bangus. At di mawawala ang mainit na kape. Nag-aso-aso pa ang kape. Gusto ko yung mainit. Ito naman sa apo ko. Hindi kape sa kanya, bawal pa. Milo. Pray na tayo.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless the Lord, the food about they save, the bounty to Christ the Lord. Amen.
Let's eat na. Almusal tayo, guys.
What's an almusal?
Almusal is breakfast.
It, yan lang ulamin ko, wag mo.
Oh, ito pala, ayaw ano, ito na egg, egg lang. Ayaw na na yung ano.
Kasi pag, kasi pagkain, kapag pagkain ko kahapon ng ganyan, kahit hindi ako nagkain ng shrimp, parang nakakati-kati ako.
Sige na, kain na, kain na. Sige na. O sige, makati-kati ka pala sa shrimp. O sige, hindi na magkain ng shrimp. Allergic ka pala sa shrimp. Egg lang daw sa kanya.
I think so, balik ng tubig.
Nagbalik na yata ang tubig.
Check.
I-check mo muna, patayin mo. Kasi nag-brown out bago lang nagbalik ang kuryente. Dito sa amin, pag mag-brown out, pati tubig mawala. Tapos, kahit na magbalik na ang kuryente, ang tubig hindi pa. Tagal pa. Kanina pa nagbalik ang kuryente, ang tubig ngayon lang.
I-check ko lang doon.
Yung banyo, tingnan mo kung naka-open ang ano, gripo.
Hindi yung kay mama. Sabi ni mama, i-check-check ko yan, yan pagbalik ng tubig.
Ah. Mm-mm.
Kasi para mapuno yung balde dyan.
Mm-mm. Kain. Mainit talaga ang kape ko. Aso-aso pa. Hindi talaga mawala ang kape sa almusal.
Once a day lang man ako nagainom ng kape. Umaga lang. Hindi talaga yan mawala pag umaga. Mag-inom talaga ako ng kape. Kain na tayo. Ito bangos. Bigyan kita bangos.
Mm-mm.
Bakit ayaw? Egg lang sa'yo?
Mm-mm.
Ito, sitaw. Gusto mo? Sitaw.
Egg lang.
Ang halo namin sa sinigang namin, sitaw, kangkong, radish. Yan. Sarap. Tama-tama lang talagang asim niya. Kain tayo, guys. May gusto pala akong pasalamatan. Lahat na nag-subscribe sa aking bagong channel, Fira Ferabi Nocete. Maraming salamat. Yan ang bago kong channel, Ferabi Nocete. At higit sa lahat, nagpapasalamat ako kay Sis Milet. Milet Vlog. Maraming salamat, Sisi Koy. Maraming salamat sa support.
May bago akong channel. Kunti pa lang subscriber. Sana subscribe niyo ako. Sana i-subscribe niyo naman bagong channel ko ha. Mga guys, please support my bagong channel, my new channel. Support niyo naman ang channel ng anak ko. Friend ko, si Sis Milet. Milet Vlogs. Saan ka?
Nag-off ko lang yung tubig doon.
Puno na balde?
Opo.
Mabuti na lang may mga pundo tayong tubig sa ano, banyo. Kanina pag brown out ng tubig. Dapat kasi kalang yung mga balde sa banyo, puno, puno palagi yan. Hindi natin alam kung anong oras mag brown out. Buti na yung may pundo tayo. Pag mag brown out, yung tubig wala din, mawala din. Sarap talaga pagkatimpla ng sinigang. Tama-tama lang talaga ang asin. Dagdagan natin kanin mo.
Long na yan.
Hindi pa oh. Kunti pa lang.
Ilang minutes?
Mamaya na lang, mamaya konti. Papatayin ko na yan. Ayaw talaga ng apo ko na ano, <laughs> magpa-video. Ayaw na makita sa camera. Sabi niya, five minutes lang. Bakit ayaw magpakita sa camera? Pogi ka naman, di ba? Be?
Ayoko lang.
Pogi ka naman eh. Bakit ayaw magpakita sa camera?
Ayaw ko lang.
Bakit ayaw? Patayin ko na. Parang mataas na.
Yay. Sabi ko, bago ko lang sinabi.
Thank you for watching.